Naku, Manong, mukhang nakalayo na yata yung sinusundan natin ah. Paano pa natin makikita yun? Kung dati nagawa ni Vicky na takasan ang mga kasalanan niya sa akin, pwes ngayon hindi na. Napakawalang utang na loob mo, Vicky. Sinamantala mo lahat ng kabutihan ko sa'yo. Malaking pagkakamali mo na magtiwala ako. Pero mas lalong mali kung hahayaan ko na lang na magpakasasa ka sa buhay ko na inagaw mo.
Lapit na tayo.
Sige, sige. Okay na ako. Kaya ko na.
Ha? Sigurado ka, kuya?
Nawala na yung bisa ng gamot.
Ah, dahan-dahan na.
Sige, salamat.
Kailangan natin puntahan si Lola Lagring. Sigurado kang okay ka na?
Oo.
Kuya, teka lang ah. Lola? Lola Lagring! Lola Lagring! Kailangan nandito na ho kami.
Kasama po namin si Justin.
Salamat sa Diyos, ha? Salamat sa Diyos.
Aray, aray. Dali lang po, ah. Mga bata, makinig kayo, ah. Kailangan na natin magkaisa laban kay Tatang. Kasi kung hindi tayo kikilos, mawawalan tayo ng pagkakataon para, para makalaya dito.
Justin, natatakot kami kay Tatang. Kung ikaw, kaya mo maging matapang, kami hindi.
Alam ko rin naman yun. Inaamin ko natatakot din ako tsaka nawawalan ako ng pag-asa. Pero, kinaya ko. Kasi nakita ko na dumating para sa akin si Faye tsaka si Wing. Niligtas nila ako. Naisip ko na kaya nilang itaya lahat para sa akin. Kaya kung lahat tayo, kaya magsakripisyo para sa lahat, walang imposible.
Masamang tao si Tatang. At kung magpapadala tayo sa takot, lalo lang siyang gagawa ng kasamaan.
Ang tagal-tagal na natin nagpapauto kay Tatang. Di ba kayo nahihirapan? Lagi na lang tayong nagnanakaw, gumagawa ng masama.
Tingnan niyo to. Yung hiwa na yan. Muntikan na ako mamatay kanina. Kung hindi tayo lalaban, ganito rin yung mangyayari sa inyo. Ganito ang aabutin nyo. Gusto niyo ba hintayin yun? Handa ba kayo mamatay ng walang kalaban-laban?